Magandang araw po, mga ka-business, mga kapapi. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Panibagong araw, panibagong reaction po tayo. Reaction na lang po natin yung one-on-one interview po ni Ate Ka-Business saka si Kuya Bong. Panoorin po muna natin to, yung kanilang pag-uusap. Napag-usapan po nila Ate Ka-Business na saka Kuya Bong magiging usapan sa kanyang pananatili sa business. Nagkausap po sila na magkakaroon po ng alternate na pananatili ni Kuya Bong. Kumbaga, sa isang araw ay mangangalakal si Kuya Bong. Bago kinabukasan naman po ay nasa bahay siya. Ang isa pong ano dito ay sa gabi po ay dito sa business house po siya matutulog. Ayan po ang naging usapan nila ni Ate Ka-Business. Nabanggit din po dito na Ate Ka-Business, mga ka-business, mga kapapi, na kahit daw po saan mapunta si Kuya Bong ay marami pong nagsasabi po sa kanya. Nagme-message kung nasaan po si Kuya Bong. Ang isa na nga po dito, yung nagpa-picture pa po sa kanya. Di ba po? Nasa inano po ni Ate Ka-Business yun na marami pong nagme-message sa kanya kung nasaan si Kuya Bong. Kaya po hindi po makakapagkaila na si Kuya Bong ay kahit saan po magpunta ay namomonitor po ng ating Ate Ka-Business. Kaya yung mga nagsasabi po na pinabayaan na po si Kuya Bong ay diyan kayo nagkakamali. Dahil kahit po wala si Kuya Bong sa ka-business house ay minomonitor po ng mga yung nila Kuya Ka-Business at saka ni Ate Ka-Business si Kuya Bong. Nabanggit din po dito, mga kapapi, mga ka-business, na yung pong nananakot po kay Kuya Bong na sinasabi daw po na pag daw po umuwi ay makukulong daw po ng pamilya ka-business. Po ang bali-balita po na sinasabi po na Kuya Bong na isang lalaki daw po ang nananakot sa kanya. <clears throat> Sabi po ni Ate Ka-Business dito, mga kapapi, mga ka-business, eh, kung gugustuhin po nila na ipakulong si Kuya Bong, eh dapat dati pa. Dahil wala naman pong ibang pagtataguan si Kuya Bong, lalo na at alam po nila ang pinupuntahan nito. Kaya kung gagawin po nila ng pamilya ka-business na ipakulong si Kuya Bong, ay kayang-kaya po nila kahit hindi po, kahit saan po magpunta si Kuya Bong, eh, alam po nila ang pinupuntahan nito. <clears throat> Nasabi din po dito, mga ka-business, mga kapapi, na Mananatili si Kuya Bong sa Kabusiness House at hindi nila pababayaan kahit na ano pong mangyari. Kaya yung sinasabi na pinabayaan po si Kuya Bong ay hindi po mangyayari po yun. Dahil si Kuya Bong po ay kapamilya po ng Kabusiness House, ng Kabusiness Family. At tinuturing nila Kuya Kabusiness na anak at kapatid po si Kuya Bong. Kaya hindi po totoo ang mga sinasabi niyo na si Kuya Bong ay pinabayaan na ng Kabusiness Family. Diyan po kayo nagkakamali dahil ang Kabusiness Family po ang guardian, na tunay na guardian ni Kuya Bong at wala na pong iba. Kaya nga po ang isang tanong po dito, hanggang kailan po kaya susunod si Kuya Bong sa pamilya Kabusiness at kay Kuya at sa kay Ate Kabusiness? Yun po ang isang tanong po na gumugulo sa ating isipan na kung hanggang saan po kaya makakasunod si Kuya Bong sa patakaran ni Kuya Kabusiness. Kasi po, di ba po, kung matatandaan niyo po, nung dati po ay may usapan na po na pag umalis pa po si Kuya Bong ay pakukulong po ng Kabusiness Family. Pero mga ilang buwan lang, naka-4 na buwan lang po ata ay lumayas na naman po siya at nagala-gala naman daw. Nagala-gala siya. Ibig sabihin, kumbaga sumira din po siya sa kanya sa usapan na nila Kuya. Pero iba ang kung titingnan po natin mga kabisnes, mga kapapi, iba na po ngayon ang usapan nila Kuya Business. Kumbaga si Kuya Bong po ay papayagan na po nila ang mga lakal. At hindi na po nila hindi po nila kokontrahin sa gustong gawin. Basta uuwi lang si Kuya Bong at sa business house matutulog. Para po pag uuwi ni Kuya Bong galing po sa pangangalakal ay nakakaligo siya. Mabibihisan po siya ng malinis. Lagi pong presko ang katawan niya. Kaya yun po ang napakaganda pong ginawa po ngayon ng ating kuya ka-business na tiyak na tatagal po si Kuya Bong sa ganitong ano, dahil ang isa po dito ay nakakalabas-labas po si Kuya Bong at nagagawa po niya yung pangangalakal. Yun po kasi ang isang hinahanap na po ng ating kuya Bong, yung pangangalakal niya po, at saka yung hindi po natin maiiwasan kasi po talaga po si Kuya Bong ay isang alcoholic na po. Kaya po hindi na po natin maiiwasan na siya po ay ilayo sa bisyo niya na alak. Kaso ngayon po, yung ginawa po ng ating kuya ka-business, kumbaga, pagtagal-tagal po nito ay malilimitahan na po yung pag-inom-inom niya. 100% po yan na malilimitahan na kasi masarap kasi po yung ano eh, yung totoo lang po, ang bisyo po, pag may nagbabawal, lalo napapasarap ng tao ang gumagawa. Pag yan ay pinabayaan mo sa kanyang bisyo, yan po ay parang mag-aano na yan, yung parang maglalayo-layo na yan. Nakita niyo po nung banggit po ni Kuya Bong sa vlog ni Kuya na niyayakap daw po siya ni Alan na mag-inom, eh, tinanggihan daw po niya. Di ba po? Isa na po yung magandang senyales na makakaiwas-iwas na po ang ating Kuya Bong sa pag-iinom. Kumbaga malilimitahan na po ang kanyang pag-iinom dahil po sa ginawa ng ating Kuya ka-business na kumbaga tricks, kumbaga pamamaraan para sa pagpapakabuti ng ating Kuya Bong na makaiwas sa mga bisyo. Isa na rin po yung magandang pangitain na makakaiwas pa si Kuya Bong sa ganyang bisyo. Diba po? Yan po ang isang ating kinatutuwa sa pamamaraan ng ating Kuya Business. Kaya ako, ang nakikita ko po dito, magandang magandang senyales na kumbaga magtutuloy-tuloy na po si Kuya Bong sa kanyang pagbabagong buhay. At sana po ay magkapamilya na po si Kuya Bong para tuloy-tuloy na po yung pagbabago niya na tuluyan. Kasi po, isa po yung magiging maganda pag siya po ay nagkapamilya, lalo po siyang magpo-focus sa kanyang pamilya. Kaya po, sana po ay kung si Jinky naman po ang kanyang makakatuluyan, ay sana po ay magkaano na po sila para po sa tuloy-tuloy na pagbabago ng ating Kuya Bong. Sabi din po ng ating ate ka-business na kaya nga po ginawa po itong pamamaraan na to para po kumbaga kampante po sila na wala po silang iniisip na si Kuya Bong po ay nasa maganda at safety po, nasa ka-business house po paggabi. Kasi po, hindi po natin maiiwasan na mag-isip pag ang ating Kuya Bong ay nasa labas po. Kasi po, iba po talaga ang Ang mga nangyayari paggabi. Meron diyang kung ano-ano, lalo si Kuya Bong ay wala naman tinutuluyan sa kalsada. Kumbaga lagi siyang nasa mga barkada. Kaya hindi po mapanatag ang ating Kuya Ka-Business at ating Ka-Business pag si Kuya Bong ay nasa labas. Kaya biruin niyo po, mag-aapat na buwan na po siyang nasa kalsada. Di ba po, napakahirap po ng sitwasyon ng ating Kuya Ka-Business at ating business na lagi po siyang iniisip kung ano po ang nangyayari sa kanya, lalo hating gabi na hindi nauwi ang ating Kuya Bong. Kaya po <clears throat> ako'y nagpapasalamat dahil inano po, ninadya na po ng Panginoon na makauwi na po si Kuya Bong sa Ka-Business Family. Ngayon po ay halos lahat ng community po ng Ka-Business Family at yung solid Kuya Bong ay natutuwa po at nagagalak sa pag-uwi po ng ating Kuya Bong. Kaya po welcome po natin si Kuya Bong sa pag-uwi niya sa Ka-Business Family at tama po ang kanyang desisyon dahil ang Ka-Business Family lang po ang kanyang pamilya at kanyang guardian na hindi siya ipagpapahama kundi ang ikabubuti niya lang ang iniisip. Nabanggit din po ni Kuya Bong dito na naboboring daw po talaga siya pag siya nasa bahay lang. Hinahanap-hanap po niya yung pangangalakal po talaga. Kaya po maganda to naisip ng ating Kuya Ka-Business na bigay yung gusto ni Kuya Bong para naman po hindi na po siya maging patakas-takas na sinasabi natin na ano eh, umalis na naman si Kuya Bong. Kasi po, yun nga po, siya po ay nababagot. Siya na rin po nagsabi na siya po ay naboboring sa business house. Kasi nga po, hindi naman po pare-pareho ang ano nila, ang kalagayan, lalo si Kuya Bong. Lumaki si Kuya Bong sa kalsada. Kaya po ay hindi natin pagkakait dahil nakita po ni Kuya Ka-Business na si Kuya Bong po ay nangangalakal na timano. Kaya nga, salamat nga po kay Kuya Ka-Business at natulungan niya si Kuya Bong dahil naiahon niya sa kasadlakan si Kuya Bong ngayon. Kaya po malaking pasasalamat po tutuusin ng ating Kuya Bong kay Kuya Ka-Business dahil siya po ang nagbago ng buhay ng ating Kuya Bong dahil kung hindi po dati sa ating Kuya Ka-Business ay baka ngayon ay taong grasa pa rin to si Kuya Bong at malala na po sa kanyang sitwasyon.
Din po ng ating ate ka-business, mga kapapi, mga ka-business, si Kuya Bong na kung gusto niyang makasama si Kyla sa pangangalakal, sagot po niya ating Kuya Bong ay hindi na daw po kasi po, sa totoo lang po, ayaw daw po niya ng may kasama kasi nabanggit niya po dati sa kanya sa vlog na pag daw po siya may kasama at may ginawang kalokohan, ay pati po daw siya ay madadamay. Kaya si Kuya Bong ay ayaw ng may kasama sa pangangalakal. Kaya gusto niya ay nagsosolo lang siya kasi yun nga po, siya po ay nadadamay daw sa mga ginagawa ng mga kasama niya na pagnanakaw at siya po ang napagbibintangan. Aking masasabi sa mga nagmamahal kay Kuya Bong, pagdasal lang po natin na si Kuya Bong po ay tuloy-tuloy na po ang pagbabago niya at sana po ay makasunod po siya sa mga sinasabi ng ating Kuya Ka-Business na huwag na po siyang aalis. Kumbaga, pinayagan na po siya, maganda na po yung usapan nila, sana po naman ay sumunod po siya. At tuparin niya po yung mga pinag-uutos, yung pinagkasunduan nilang dalawa. Kaya po, maraming po salamat sa mga viewers, mga subscribers po, at mga silent viewers, mga ka-business, mga kapapi. Salamat din po kala Kuya Ka-Business, kala Ate Ka-Business, kala Papa Vince, sa mga kagwang, sa mga Ems, at sa kasama ko mga reactor. Pakisuporta naman po sila Ma'am Pretty Mine 143, si Kuya, si Renz NCTV, si Ma'am Meli K, Meli K Vlog, si Ma'am Bernadine Official Vlog, at saka po si Nana Channel. At saka sama niyo na rin po si Ma'am Nika Marie Official Vlog. Hanggang dito na lang po. Maraming po salamat sa mga masugid na nanonood po ng aking simple vlog. Maraming po salamat.